Hi guys! Welcome to V's YouTube channel, kung saan lagi kayo ang bida! Yay!
So, hi guys, these are our ingredients to yung gagawin nating laksa noodle soup. So, ito, gagawin nating paste to. Ibig sabihin, i-blender natin siya ng pino. Itong ating shallots or yung onion na maliliit. Yung ating tanglad na yung puno niya, chinap ko. Tapos, bawang, dried chili and fresh chili. So, tinanggalan ko ng buto yung iba. Ito, tatanggalin ko rin ng buto para hindi sa maanghang. Itong ating dried prawn. Wala akong maliliit, so yung malalaki. Itong galangal. Tapos itong yellow ginger or yung turmeric. So, ayan, bi-blender na natin siya. So, ito guys, yung galangal or yung blue ginger. O yan, matigas po to, napakatigas. So, ito ating blender na gagamitin guys, which is very, very strong. So, ilalagay na natin lahat ng ating ingredients. O, diba? Malakas yan. So, icha-chop ko muna yung iba. So, ayan guys ha, chinap ko po lahat yon. So, yung kaninang nakita nyo, hindi pa siya nakachop. Ngayon, nakachop na siya. Pati itong ating yellow ginger. Ayan. I always thought you were... So, ito naman ating chili. Aroy, may tubig na kasama. So, tatakpan natin siya guys. Ay, no, lalagyan natin siya guys ng oil. Isasama ko na yung oil. Vegetable oil nga pala ang gamit ko. So, ayan, tatansyahin ko lang. Para hindi lang mahirap i-blender, di ba? So, ayan na siya guys. Oh, medyo zoom out ko lang yung ating camera. <coughs> Oh my goodness. <coughs> So, ito, minsan, paano to? Ayun. Ayan, mga mabilisan lang guys. Ay!
Kailangan siya guys, mas madagdagan pa natin yung oil. Wait lang, kuha pa tayo ng oil. Dumidikit eh. So ayun guys, dinagdagan ko yung oil. Set ulit tayo. Dahan-dahan lang. Dumidikit siya eh. Kailangan ko gamitan ng spoon. So ito na siya guys. Mukhang naparami yung ating <clears throat> turmeric. Pero inubos ko na yung chili ko. But we will see. Ipa-fry natin to hanggang maluto. So ito na guys yung ating paste kanina. Medyo yellow-yellow lang ng kaunti. So nilagyan ko lang ng kaunting tawag dito oil. Kasi nga 'di ba may oil na kanina nung binlender. So binlender ko. So lulutuin natin to mga at least 20 minutes guys hanggang mag-iba yung kanyang kulay para lutong-luto talaga siya. So parang pinong-pino <laughs> yung pagkagawa ko kasi hindi ko makontrol yung aking blender. Kasi nga. So ayan, lulutuin lang natin to hanggang magkulay brown ng kaunti para sobrang masarap talaga. Titignan natin. So nilagyan ko nga pala ng ganito, belacan, shrimp paste to guys. Para siyang clay. Yan yung itsura niya sa loob, oh. Sa Singapore to. Pero nabibili dito yan sa mga store. So ayan guys, lulutuin ko lang siya. So ayan guys, as you can see, nag-iiba na yung kulay niya kasi syempre naluluto na siya. Medyo gumanda na. Nag-darken na ng kaunti. So ayan, o diba? Tignan natin. Nilagyan ko pala to ng salt and sugar kanina nung binlender ko. So pagpatuloy lang natin itong lutuin <clears throat> hanggang sa mag super dry siya guys. Yung mawala yung oil. Yeah. So ayan, mukhang magiging successful ang laksa noodles natin tonight. So diba, luluto tayo ng laksa which is very very fresh and organic. Walang halong chemical. So ayan, pagpatuloy lang natin guys kasi ino-on ko yung exhaust fan kasi nga syempre maamoy siya. So ayan, luto-luto lang natin. So ito guys, yung ating hipon na gagamitin natin sa ating laksa. So ang gagawin po natin is ika-cut po natin yung head. Tatanggalin natin yung head kasi igigisa natin yan para ilagay sa ating soup. O, diba? So ayan, tatanggalin ko lang yung mga dirty-dirty. So ayan o, yung i-devein natin guys. O. Diba? Tapos tatanggalin natin yung buong balat guys. Tapos, isi-separate natin yung skin doon sa kanyang laman. Wait lang, kuha tayo ng lagayan.
So, ayan guys, ipagpapatuloy lang natin. Sobrang mahal po ng hipon dito sa Hong Kong. Kaya oh, pero ang lalaki niya eh. 8 piraso, $75. My goodness. Diba? Fresh na fresh guys. Eh, pinag-iisipan ko nga, sabi ko hindi ko ilalagay sa laksa, kaya lang, you know. Tingnan natin kung nasaan yung kanyang vein. So, ise-separate natin. So, ayan, ubusin lang natin to guys. So, look guys, ayan, naglamantika na siya. Lumalabas yung mantika ng ating chili paste, ng ating laksa paste guys. Bango. So, more, more cooking pa. Hindi pa to luto. Siguro mga another, ano pa, 6 minutes. Ayan. Diba? Sarap. So, ayan. Iwanan lang natin yan habang gigisa muna natin yung ating balat ng hipon. So, ito na guys yung ating mga head ng hipon at saka yung balat. So, igigisa natin yan. So, ayan guys, naglagay ako ng kaunting oil, konti lang. So, ang gagawin natin ay ilalagay natin tong prawn skin on prawn head. Ayan, hinaan lang natin ang apoy hanggang mag orange-orange siya dyan. So, ayan guys, yung ating prawn head. So, nilagyan ko na siya ng water. So, i-squeeze natin yan. Pero papakuluan natin yan guys ng at least 15 minutes. So, dadagdagan natin yung water. Yung aking chili guys is like 2 minutes to go and it's done. Grabe, for the first time. Ayan. So, ito na guys. Ayan, ang ganda na niya. So, in-off ko na yung fire. So, let's move to another step. So, this time guys, so ihahalo na natin yung ating chili doon sa ating prawn stock. So, ilalagay ko na to. Yes. We will see kung talagang nag-work yung ating very, very fresh paste. Gumagawa ako ng fresh paste, but not this one. So, this time talagang kinarir ko kasi birthday ng alaga ko, actual day ng birthday. So, ayan. Agoy, ang sarap-sarap. So, lalagyan natin ng water yon, yung kawali, para hindi sayang. Diba? So, medyo kulang dun sa prawn stock kasi hindi ko inubos. So, try natin. So, ayan guys. Kasi hawak ko yung phone. So, sayang yung mga nakadikit dito. So, ililipat natin dun sa ating kaldero.
Ooh, it's like tonight is like perfect. Not yet. So, wait lang. Simutin ko lang. So, ayan guys, kumukulo na yung ating soup. So, ilalagay na natin yung ating coconut milk. Or papakuluan ko pa ng kaunti kasi medyo marami yung aking sabaw. Yeah. I think it's too much or enough lang. But maybe ilalagay ko na yung coconut guys. So, wala tayong fresh coconut. As usual, can yung ating gagamitin. So, dapat slow ano lang tayo guys ha. Slow power niya, yung mahina lang, yung hindi nakukulo yung ating ano guys ha, yung ating ito. Dapat yung nagre-reheat lang siya para hindi na lumabas yung too much oil ng ating ano soup. So, ayan, oh, diba? Yung soup niya, ay grabe, for the first time guys talaga, as in. So, ilalagay ko guys yung ating tofu, dried tofu. Where's my dried tofu? So, ito yung ating dried tofu guys. So, ilalagay ko na siya para masoak na siya doon sa loob. O, diba? So, tatakpan lang natin to in a very, very low heat. At mamaya na natin titikman. So, hayaan lang natin yan. Ipiprepare natin yung ibang ingredients. So, ayan guys, nag-boil tayo ng egg para din sa ating laksa. So, ang ingredients na yung toppings niya mamaya is egg, yung dried tofu, at saka yung prawn. Tapos, lalagyan natin ng itong toge, yung bean sprout. So, ayan, let's prepare. So, yung hipon pala natin guys, ay nilagay natin doon sa soup. Tapos, tinanggal ko na lang para hindi ma-overcook. Ayan, malalaki po yan.
Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks!